Hello mga paps! Welcome back na naman sa aking YouTube channel. Ay, ngayong araw ay dumating yung in-order kong power amplifier, no, sa Lazada. Ito kararating lang, no. Ah, bubuksan natin para makita natin yung loob nito kung amplifier ba nga itong dineliver ni seller sa atin. Kasi amplifier yung in-order ko. So wala, buksan na natin mga papsi para makita natin yung laman.
Welcome back to my YouTube channel, Richard Vlogs T V.
Kaninang umaga lang ito dumating, no, mga paps.
Please subscribe YouTube channel.
Kaya excited tayo makita.
Thank you for watching. Don't forget follow, like, and share Facebook page.
Sana amplifier ang laman nga nito. Ayan, so balot na balot. Balot na balot mga paps. Saan ba yung harap nito? Ito ata yung harap. Ayun. Ito ata. Ito. Ito, ah, excited na rin ako makita sa in-order kong power amplifier. Halos ten days din bago dumating. Ayan. So, ang ganda ng pagka-package ni seller. Mga safe na safe yung pagka-package ni seller, mga papi.
Damit mong pangit.
Ayan. So, double ano, double package. Ayan. So, maganda. Protection. Ilalim. Ay, harap. Ito naman siguro. Ha? Parang baliktad ah. Parang baliktad eh.
Ah, parang baliktad. Ah, nasa ilalim ata ko. Kasi ito. Siguro to. Ayun, double nga. Sulit na sulit. Yan. Ganda ng pagkabalot. Talagang protection ng gusto. Ayan. Talagang safe na safe yung ating items dito sa kay seller. Talagang ganda ng pagka-package. Ops, ah, surprise to. Ops. Ayan nga, amplifier nga ang laman. So, very good si seller. Talagang amplifier nga. Ayan. So, okay, amplifier. Ayan, so, tanggalin na natin sa box to. Oops, alisin muna natin to. Baka masugat tayo sa takot. Oh, ang bigat! Ang bigat ito mga papsi. Oh. Oh. Ayan. Iyan mo nga ito kuya. Isira. Isira mo. Kay patong ko dyan. Ang bigat. So, try natin i-saksak at i-power kung gumagana. Ayan mga papsi, oh, napakalaki nung ano niya, nung nung power cord. Ayan oh, ang taba. Talagang quality. Quality quality yung kanyang power cord. Ang laki. Ayan mga papsi, oh, napakalaki nung power cord niya, oh. Ayan. So naka-off ba kuya? Naka-off. So i-power natin para malaman natin kung gumagana. Ayan, Padon ng brand dito mga papsi, no? Ito yung mga sumisikat ngayon ng mga amplifier ng mga bagong labas ni Padon. Ayan, so ipa-power na lang natin kung gumagana. Ayan, gumagana. Ayos. Ayan, so hintayin na natin mawala tong protect. Yung kulay pula na ilaw. Medyo, ayun, nawala na. Ayun, ayos. Panalo. Swak na swak. Ayan, so yan yung ano niya, no, mga paps. Ayan, talagang gumagana.
Ayan, yung P X two thousand mga papsi, no? Padon. So, ayos. Talagang gumagana. So, sana totoo itong kanyang wattage, no? Na two thousand watts per channel. Para swak talaga siya sa aking eighteen na K K E Wabco na one eight watts. Ito ang ida-drive ko dito, no? Itong ating bagong amplifier na Padon. Susubukan natin ito kung ayos na ayos ba. So dito naman tayo, tignan natin yung likod niya, no? Ayan, so ilaw ko. Ayan, yung likod niya, napakasimple lang naman yung mga ano niya sa likod, mga selector, no? Ayan. So bali mayroon lang siya ding mga da, bali dalawa lang yung ano niya. Ito, uh, link niya, mayroon siyang link saka input. Ayan, so yung speaker, no? Tapos ayan, so mayroon siya, ito yung kanyang output sa ating speaker.
Don't forget follow, like, and share Facebook page Richard Vlog.
Ayan. So ito lang yung ano niya talaga, yung mga ano niya, mga ano niya sa likod, yung mga selector niya, ayan. Mayroon na siyang parallel at stereo bridge. Yan, so mayroon din siyang para sa ano, sa voltahe niya. Ayan. Okay, so ayan. So ang lakas din ng blower niya. Ayan, okay. So ayos. Ayan, so may power siya. Ayan, so bagong-bago. Ah, sana talagang masabi nating P X two thousand per channel talaga to. Para kasi kung totoong two thousand watts talaga ito ay nakapa, napakamura na nito, no? Samantala sa uh, mga kilalang power amp ngayon ay yung kanilang two thousand watts ay nasa halos mga nasa thirty thousand na, no? Lalo yung mga K K E ngayon, K K E Audio. Yung kanilang C E sixty ay nasa thirty ata, thirty-one.
Please subscribe to my YouTube channel Richard Vlogs T V.
O ito, two thousand watts na Padon ay ano lang, ah, halos, halos nasa seventeen K lang. Kaya yon.
Ayan mga papsi, no? Ah, may bago tayong i titistingin bukas. So hindi na natin to matesting ngayon dahil gabi na. Baka makadisturbo tayo sa mga kapitbahay. So bukas na lang natin to i-unbox sa ating halimaw box na K K W A G ko. Susubukan natin ang lakas ng amplifier na ito na two thousand watts per channel.
Thank you for watching my YouTube channel Richard Vlogs T V.
Ayan. So bukas i-unbox natin to mga papsi para matesting natin kung halimaw ba talaga tong power amp na ito. So ayan, sa bago pa lang sa aking YouTube channel, ah, subscribe na, like and share. At pakipollow na rin sa aking Facebook page, no? So thank you mga paps. So bukas, i-unbox natin to para malaman natin ang pagkahalimaw nitong power amp na ito. So okay, thank you mga papsi.